Female Star Dreamers. Ayan. Pwede na po tayong makipagkwentuhan sa kanila.
Hi, Direk Phil.
Hello po, magandang araw po. <laughs>
Okay. Um, welcome to the outside world.
Thank you po.
Okay. Um, our first question will come from a social media influencer. Um, ito ang Globe Ambassador ngayon. Let's call Jude Cartalaba of Uniquely Pinoy. Go, Jude!
Aaron, gusto kong magtago na lang. Go, Jude! Sa intro mo. I'm going to throw my question to Tori. Tori, um, you, you started doing uh, a stage, stage, stage play, and then you were engaged in, in music.
Yes po. Yes po. Yes.
Um, what are your plans after Star Hunt?
Um, after Star Hunt, I would really like to pursue acting po, as well as music, but more on acting kasi bago po ako pumasok, nag-stage play nga po ako, nag-theater po ako, nag-T T V po ako, uh, movies, tapos uh, one of the reasons kung bakit po ako sumali kasi um, for more opportunities, more doors to open, at yun nga po yung nangyari. Thank you!
Thank you.
Okay, our next question will come from another influential blogger. Ito, ang meron six point four million views. <laughs> Ang fully booked na si Alan Sancon of Stars Patal.
Ay, congratulations sa inyo sa Star Hunt. Tanong ko lang, tulad ng tanong ko sa labas kanina, ano yung nagbago na sa inyo after ah, lumabas kayo ng bahay ni Kuya? Kumbaga, yung different na nangyari in, in your life. Aside sa ang dami nakaka-recognize, di ba? And ano yung plans niya after?
Okay, lahat sasagot. Ate?
Ate.
Ayun, meron naman pong nagbago yung ano po, ah, sa pamilya ko po, ah, nagbago po yung parang naging ano kami ng pamilya ko po lalo, naging close po kami at meron po, mag, magkakaroon po kami ng bonding ng tatay ko. Yun po ang nagbanding, ay, nagbago sa akin po. Ayun po. Tapos, yung friendship din namin po, nag, mas lalong naging close po yung bonding din namin po. Mga ex-housemate and star, star dreamers po.
Um, for me po, kasi galing po akong Singapore, tapos nung pumunta po ako dito, wala po akong kilala, wala po akong friends, wala po akong, I don't know anyone dito po except uh, my family. Pero ngayon, I have a new family po, and it's these wonderful people with me po. And um, yung pinaka-biggest difference po para sa akin, mas namahal ko at na-appreciate ko na yung sarili ko. Yung confidence na na-build po sa loob ng bahay. I am now happily confident with who I am.
Um, ayun po, marami pong dumarating na offers, mga endorsement yan. So, yun. So, sobrang, sobrang blessed po. Thank you.
Um, yun po, pa, ah, sa akin po naman, mas naging stronger yung relationship, yung relation namin ni Mama, especially sa kapatid ko. And siguro mas naging stronger ako na harapin lahat ng mga challenges sa buhay, despite sa lahat ng mga nangyayari sa akin. Mas nagiging malakas ako and mas na mas nagiging ano yung faith ko kay God. Yun po. And syempre po sa mga Star Dreamers, yung mga ex-housemates, ah, nagiging close po kami sobra and mas nakikilala po namin yung isa't isa.
Ah, una po sa lahat, sobrang happy po namin kasi may mga bagong friends kaming na natagpuan sa, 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 sa loob nga ng bahay ni Kuya. So, nung paglabas ko, ang dami pong nagme-message sa akin, especially talaga sa mga O F W kasi D H nga ako sa Hong Kong. So, lahat sila nagme-message na hindi pala huli mga, kahit katulong pala pwedeng mangarap, ganon. Kasi isa to sa mga dreams ko, pero sabi ko sa kanila, hindi man ako manalo, makatungtong lang ako sa bahay ni Kuya. Isang malaking achievement na yun para sa akin. So, sobrang happy ako kasi lahat pala sila na-influensyahan ko na it's not too late na para mangarap. Parang ganon po. So, happy talaga po, sobra.
At nagulat kami sa revelation mo sa Magandang Buhay.
Sobra po.
<laughs> Ang ganda ng kwento mo.
So, talaga po, sobra. Marami nga pong na-inspired.
Mm.
Thank you po.
Okay, thank you, Mary Grace. Chantal?
Sa akin naman po, um, first and foremost, syempre, I met new family members para sa life ko, and these are the housemates and the Star Dreamers. And another thing is that mas nakilala ko din even more yung sarili ko. In a way na, ay, ganito pala ako ka-brave, ganito pala ako ka-patient sa lahat ng ginagawa ko. And um, isa pang nagbago, of course, nung paglabas namin, social media-wise, you know, people get to know you na, hindi mo pa sasabihin pangalan mo, isisigaw na nila yung name mo. So, yun ang mga nagbago. And also, yung, lalo-lalo na yung sa songs ko. Kasi I usually only sing it at home na ako lang and the family. But then when I came out, people are like singing it for me. So, it's just amazing. So, yun po ang mga nagbago and I'm really happy about it.
Congratulations, and soon magkikita tayo sa album launch mo. <laughs> Okay, Thea?
Um, ano po, ang dami pong nangyari. I was just a very simple and normal employee po before. Banker lang ako. Ngayon, ex-housemate na. Ang dami pong napagdaanan. So, now I'm wiser, stronger, better. And I'm striving to be the best version of myself, especially po nasa outside world na, sa family ko po, sa friends ko, at sa kasama ko po ngayon yung Star Dreamers at housemates. So, very, very grateful and um, looking forward po talaga ako sa mga bago pang pwedeng mangyari sa buhay ko. So, very, very grateful and very, very happy.
Yan, pwede, pwede na sa beauty, sa beauty contest.
Camille?
Ako po, una po sa lahat, na, nagkaroon po ako ng friends. Sobra kasi kulang po ako, nakukulangan po ako sa mga kaibigan na totoo. Dito po, dito po nakita yung mga totoong tao. And then, sa family ko po kasi, minsan lang po nila ako supportahan. And then this now, thi- thi- this day po talaga talaga, iba talaga yung feeling na sinusuportahan ka. And then may mga taong nakaka-appreciate sa'yo na kahit hindi mo kilala, sasabihin nila, "Uy Camille, ang ganda ng kwento mo, natutuwa ako sa'yo kasi nakakatuwa kang panoorin," ganyan. May napapasaya pa po akong ibang tao, ganun po. Yun po. Tapos, ah, never na po ako nag-doubt sa sarili ko. Tulad po ngayon, ayoko pong kabahan kasi pag kinabahan ako, matataranta ako, ganyan. Yun po yung natutunan ko sa bahay and then until now po, and then forever and for, hanggang sa future po na hindi po ako kakabahan. Ayoko mag-doubt sa sarili ko. Yun po.
Amen. And Grace?
Uh, for me po, sobrang laking pagbabago po. And especially po sa self-confidence ko. Um, lalo pong nag-boost yung self-confidence ko. Hindi na ako nahihiya na humarap sa maraming tao. Lalo na din po, um, alam na rin po nila yung story ko. So, hindi na po ako magpapaliwanag sa kanila. Then, um, sobrang dami pong mga tao na nagme-message sa akin sa social media na sobra silang na-inspire sa story ko. And um, yung realization na hindi pa huli yung hindi pa huli yung ah, mga bagay na gusto mong gawin sa buhay mo, hindi hadlang yung um, hindi had, hindi hadlang yung pagkakaroon ng scar sa mukha or yung mga kahit na anong kapansanan sa katawan para maabot yung pangarap mo. And I'm looking forward for a more opportunities. Thank you.
Very well said. Tito Alan?
I have ano, I have ano, uh, particular question dun sa dalawang ano, Star Hunt. Kay kay Thea yung una. How do you handle yung mga bashers paglabas mo ng bahay ni Kuya? Kasi parang isang controversial yung ginisa ka, di ba? At pinili mo yung yung sarili mo kaysa yung friendship. Hindi ka ba nagsisisi doon? At paano mo sasabi, paano mo sasabihin sa mga basher na ginawa mo lang yun because you want it?
Ano po, um, nag-isa po talaga ako ng bonggang-bongga sa grilling. At nung paglabas ko, nakikita po ako ng mga comments, ng mga reactions ng mga tao. May iba pong um, naka sumang-ayon, may iba namang hindi. So siguro hindi po nila maiintindihan yun kasi hindi sila yung nandun sa loob, hindi sila yung ako. Pero yung P B B po kasi, um, kailangan gawin yung mga bagay na yun. At um, it's a competition talaga. So, as what I said na I came doon for myself, tapos yung friendship, sasatasan ko yun. That I mean it, and hindi ko pinagsisihan yun. Pero after naman, talagang, we're still friends, Sean and I are friends, si Kim po, wala po akong pinagsisihan kasi umabot po ako hanggang sa dulo. So, pinanghahawakan ko po yung mga sinabi ko, and I'm very, very true to my words, and I'm happy, I'm friends with everyone.
Sisisi ka ba dun sa sinabi mo yun, ka- kahit hindi mo nakuha yung Big Four? Kasi yun yung reason eh, di ba? Gusto makapasok, di ba?
Yes! Yes. Yung po,
Pinagsisihan mo ba yun na sana hindi ko na lang ginawa kasi di rin ba makapasok? May ganun ba?
hindi po, hindi po. Kasi um, when I came there, gusto ko, nag-Star Dreamer ako, gusto ko maging housemate. Nung naging housemate ako, sabi ko talagang, mabi-Big Four na ako. Kasi yun yung goal ko talaga. Ano namang pinunta ko dito kapag hindi ko maging goal yon? So ngayon pong hindi ako part ng Big Four, I'm still grateful kasi part ako ng nung six na last. Tapos, um, happy ako dahil sa mga sinabi ng mga tao sa akin, mas nakilala ako ng tao. So, yun po, kahit hindi ako part ng Big Four, I'm still very, very grateful na ito po yung nangyari sa buhay ko.
Last na lang kay Mary Grace. Ah, isa sa mga nag-trending yung kiss ni Lou sa ni Andre. Na ikaw yung gumitna sa kanilang dalawa, <laughs> di ba? Para pigilan silang dalawa. Ano yung nasa isip mo that time? Kumbaga, parang nagdalawang isip ka bang <laughs> pigilan sila? Or parang ano yung reaction mo that time na nag-trending <laughs> yun, di ba? Ikaw yung nandun doon sa bagay na yun.
Ah, kasi, pag nasa loob kasi kami ng bahay, hindi lang naman lahat competition ang iniisip namin eh. We are family there. Parang tinuturing ko talagang, kahit anong mang sabihin nila, basta sa puso ko, kapatid ko si Lou. Nung nakita ko na kasi na parang medyo awkward na siya, konti. So, mas pangit naman tingnan kung nakatunganga lang lahat ng housemates na walang ginagawang actions para doon sa mga nakakabatang kapatid, especially ako. Kasi ako yung matandang, matanda na doon sa batch namin na babae. So, parang nasa akin yung responsible na mga kapatid ko to, kailangan ko silang awatin kasi para sa kapakanan na naman nila yun eh, hindi para din sa akin. So, para po sa akin, kung ano man yung mga negative comments na nabasa ko, wala po akong pakialam doon. Ang sa akin po, ginawa ko po yung sa tingin ko ang tama at at mahal ko talaga kasi silang dalawa eh. Kaya ayoko din silang ma-judge sa ibang tao. Kasi pag nasa loob kasi ang daming judgmental sa labas. Pero hindi nila alam kung ano talaga ang ano namin sa loob.
Nung naimasmasan ba yung dalawa, ano yung sinabi nila sa'yo? Ik- alam ba nila ikaw yung lumapit sa kanila? Or
Opo, pag kinabukasan po talaga kasi nag-usap na po kami, sobrang nag-thank, nag-thank you po talaga sa akin, especially si Lou. Kasi sabi ni Lou, pag siya daw ang, pag ako ang ate daw andun, gagawin niya din yung same na ginawa ko, na iaano sila. So nagpapasalamat ako kasi hindi nila tinitake as negative yun. Instead, nagpapasalamat sila sa akin, especially si Lou, si Lou at si Andre. Kasi si Andre, siya yung kabatch ko sa campus. So sabi niya sa akin, bro, kasi tawag namin. Sabi niya, thank you so much, Mary Grace. So kung ano daw nangyari. At nag-sorry po sila both.
are they aware of na di ginagawa, na na that time eh ginagawa nila yon on the camera? May mga ganun.
Alan, pwede mong i-reserve yung